Good morning, manok. Good morning. Tik, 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 tik. Pakain tayo ng manok, guys. Ayan. Tik. Ay, nasaan si Itim? Tik. Tik, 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 tik. Wala si Itim, ah. Itim, halika na. Nakikinig pa sa dulo, oh. Ayun, oh. <laughs> Halika na, ah. Tik. Tik, tik, tik. Ay, hindi to pala. Hindi pala yun amin yung isa. <laughs> Ayan. Kompleto na sila, guys. Oh, bakit kayo natatakot? Di ko naman kayo huhuli na. Oh. Di ko naman kayo hulihin. Yung pinakain ko, guys, bahaw na kanin. Yung kanin na bahaw, yun na lang pinakain ko. Yung manok namin, guys, hindi to pinapakain namin ng ano, ng yung pagkain ng manok. Bali yung manok namin, guys, pinakain namin dito kanin or bigas or mais. Hindi namin to pinapakain ng yung feeds na pangkain ng manok. Kaya itong manok namin organic talaga to dahil hindi feeds yung pinapakain, kundi bigas or kanin or mais. Yun ang pagkain ng mga manok namin. Kaya pag may bahaw kami sa gabi, nilalagay ko sa rep, tapos kinabukasan, yun ang ibibigay ko sa kanila. Bali, basain ko lang sa tubig kasi pag galing sa rep, malamig na matigas. Kaya ibabad ko muna sa tubig para mawala yung lamig at lumambot siya. Saka ko ibigay sa manok namin. Ito lang talaga ang manok namin, guys, dahil nga walang sisiw. Dahil dito sa amin, ang daming nangangain ng sisiw or itlog. Yung pagdating ko dito nung October 8, mayroong isang inahin dito na may itlog na dun sa pugaran. At tuwang-tuwa ako dahil 7 piraso. Tapos yung naglimlim na siya, 3 araw ko hindi nasilip dahil nga pumunta ako ng basak or sa palayan sa anong pangalan ng lugar na yun, dahil nga nanganihan doon, nangita ako. Tumulong ako magluto doon sa lagkaw ni Kagawad Carly. At dahil 3 days kong hindi nasilip ang kulungan, nagulat na lang ako nung umaga dahil sabi ko parang may nangamoy, naamoy bulok. Pagtingin ko sa itlogan ng manok, kinain na pala yung mga itlog na, guys. May natirang isa na hindi yata yung naubos o tumakbo. Siguro may taong dumaan kaya tumakbo yung, hindi ko alam kung aso o pusa ang kumain. Kaya natira yung isa na bukas na, kaya nakita ko na talagang sayang kasi sisiw na talaga siya, guys. Araw na lang ang hinintay doon, maging sisiw na siya. Kasi nakita ko nga sa Sa shell ng itlog na yung natirang isa na hindi nasama pagkain, isisiw na talaga. Kaya nanghinayang ako na imbis na magkaroon na kami ng sisiw, kinain pa ng hindi ko alam kung aso or pusa. Hindi naman pwedeng sawa or ano na or ahas dahil nga yung shell na iwan sa pugaran. Kaya nakapanghinayang. Tapos dito din sa abuhan na to, nung nakaraan uwi ko, na may inang itlog dito sa dulo, dito na area, kinain din ng aso. 5 piraso siya. Umalis lang kami ni nanay saglit sa bayan. Pag uwi ko, wala na dyan. Nakita ko naman ang shell nandito na sa baba. Kaya nakapanghinayang na kinakain yung itlog, kaya hindi na maging sisiw. At kung maging sisiw man, mauubos din sa kain. Hindi namin alam kung pusa talaga o aso or bayawak, kasi hindi pa naman namin nakita ng aktwal. Kaya nakapanghinayang guys, kaya talagang wala kaming sisiw, puro inahin ito. 5 inahin to, tapos itong dalawang puti at saka itim, ito yung sisiw noon na naging lumaki na rin. At itong lalaki, yung tandang ba yun o labuyo, kay Ramon yan. Yan ang kasama sa mga inahin namin dito, kaya hinahayaan namin siyang kasama sa kain ng mga manok. Okay guys, thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye! Happy eating mga manok. Mamaya ulit, tanghalian.